May kasabihan nga tayo, maikli lang ang buhay sa mundo. Kaya piliin maging positibo at masaya. Kaya we decided to go anywhere to make us happy. Ang kasama ko para makamit ito, walang iba kundi ang aking pamilya. Rebecca, Natalie, at siyempre ako, Jason.
So bali yan yung mga taong nakatira sa coastal area sa may gilid ng dagat. So yung dulo na yon, yun yung river. Saka dito papunta yung current niya palabas sa dagat. So ito yung lugar na napuntahan namin, una-unang napuntahan namin. So bali isa sang parang dike na nakapalibot sa mga bahay sa coastal area. So bali ito yung parang protection nila para hindi maanuhan ng maabot ng storm surge. Yung mga kasama ko na parang galing sa biyahe sa US. <laughs> Nakapackbag talaga guys. Kasi yung pupunta namin, hindi namin alam. Kahit saan lang kami mapadpad. So kaya yung bag niya parang bagong nakarating galing sa US.
Diba? <laughs> Parang saan ta travel, guys. <laughs>
Ang ganda dito guys, tingnan nyo.
Tayo guys, maghanap tayong magandang spot.
<laughs> So ito yung fishport nila guys dito sa Barobo, Surigao del Sur. So overlooking siya. Makita yung mga isla. So makulimlim lang ngayon kaya hindi masyadong makita yung isla. So yan.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away.
Yeah, I'm about to fade away. 'Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all.
So ayun guys, sa haba-haba na binyahe namin, siguro pabalik na rin kami sa aming pinanggalingan kasi naghanap kami ng area na parang kami lang talaga yung nandoon. So halos lahat na mga area dito is beach na. So ayaw namin makisawsaw sa kanila. So decision namin.
Wala kaming nakita guys. So balik kami doon sa aming pinanggalingan.
So ayan <laughs> guys, basang-basa na kami sa biyahe, sa kahanap ng spot.
<laughs>
Pero hindi namin nakalain na mapunta kami dito sa sulok-sulukan na lugar. So dead end na pala yan. <laughs> Grabe, hindi ito makakalimutan. Day, makakalimutan mo ba ito adventure, day?
Whew. First time nakapunta dito guys.
<laughs> Basta lang, balik tayo. Balik na naman tayo. Mga lamang bisis, balik naman tayo.
Ano
Kita mo yung daan? Yung daan na yan talaga guys. Papunta kami dito. <laughs> So, pakipot siya na pakipot. Kaya sabi ko parang didiin na to guys. Ayan, didiin na. Ito talaga yung adventure guys. Hindi mo alam kung saan yung dulo, kung anong mararating mo dun sa unahan.
<laughs>
<laughs> So ito yung narating namin, maulan at saka makipot ang daan, dead end.
Maulan pa naman.
So yun. So ayun, karating din tayo dito. So ito yung magandang spot guys. Sa hinaba-haba ng biyahe namin kanina, karating din kami dito. Wow, sobrang ganda. So ito yung tinatawag naming Bito Lagoon. Yan. So kung makita mo ang paligid, sobrang mabundok yung paligid. Pero pag papakita ko sa inyo ngayon yung lagoon mismo. So ito yung lagoon guys. 1, 2, 3. Yun. Grabe. Sobrang blue. Parang nasa laot ka lang guys. So hindi kami maliligo dyan kasi sobrang lalim, medyo delikado. Saka yung bato talaga guys yan, tingnan mo sa gilid kung makikita mo. Parang naka-plates-plates talaga palalim.
Tay, Tali, kaya mo bumaba dyan?
Oo.
Sige, baba. Ako muna. Oh, grabe ang ganda. Malakas yung current, guys. Lina, hawak. Day, dagong day. Dito na ako. Wow, ganda dito. So, bali, ako hindi pa nagugutom. Yung dalawa na hindi
Kain tayo, guys.
yung dalawa na hindi nagda-drive. Paupo-upo lang sa motor. Nagutom. So, ayun guys. Ito yung lagoon na malakas yung current. So, yung pinapakita ko sa inyo kanina. Bali doon yun. Yung sobrang blue. So, bali yung agos niya pupunta dito. Hanggang doon. So, bali mga bahay na yun doon guys. Palabas sa dagat. So, malayo pa to kasi parang mataas to na river eh. Punta doon. So, kita nyo, malakas yung agos ng tubig na ninyo. Yan. So, yun guys, gaya ng sinasabi ko, patuloy lang tayo sa ating mga pangarap. So, kahit anong gawin mo, gawin mo. Basta hindi lang masama. Kung wala ka lang inatapak ang tao, wala ka lang inagrabyadong tao, may gagawin ka man na mabuti, gagawin ka man na masama, may masasabi at masasabi pa rin yung ibang tao.
So malakas yung agos guys, so kailangan mag-ignite talaga. <laughs>
<laughs> Ang ano guys, ang ignay, ingat.
Ingat.
<laughs>
Ulitin natin. Malakas yung agos guys, kailangan talaga tayo mag-ignite.
Ingat!
<laughs> Ignite nga.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts.
So ayan guys, pauwi na kami. Tapos na kami magtampisaw. So ayan guys, kung bago ka pa lang sa aking channel, huwag mo kalimutan mag-subscribe at i-hit yung notification bell para updated ka sa lahat ng videos ko at videos namin. Yung videos namin guys, more on travel vlog, nature hunting, gaya nito. Maraming salamat sa nag-subscribe guys. Hanggang sa muli. Babu!